So, ayan guys, dumating na si Daddy Milan and pinapakita niya sa atin kung ano itong mga to.
Simple blanket.
You bought blanket for the baby, right? Karwano pachi.
વરસાદ.
Design karwano pachi.
પછી રાતે તારે હોય પૂરી પૂરી મૂકવાની.
Puri. So, ayan guys, dumating na si Daddy Milan and pinapakita niya sa atin kung ano itong mga to.
Simple blanket.
You bought blanket for the baby, right? Ah.
Very soft, soft. Guess the price.
ખબર નહીં કેટલાનો હશે બસો
What do you think?
500 રૂપિયા હશે.
Nah, yeah.
કેટલા? How much is it?
200.
200 rupees. So, ayan, nasa 150 pesos lang pero sobrang ganda. And then, pumili din sila ng mga damit dito.
Clothes.
Oo. Tatlong piraso, apat na piraso.
And then, do you know what is this?
And this is what? What is that?
It's Chhathi.
Chatti.
Chhathi means on Chhath Pujan, God, Vidhata God will come and write down his destiny.
Ah. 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 Oh, yung fate ng baby natin.
Fate and destiny, what he will do, what he will achieve, everything he will write it on today.
Oo. Oo. So, it's six day.
Something like, not today, but on 6 day. Yeah, 6 day.
Cho divas, hene, mommy? 6 day.
So it like we will dress him as a god clothes, like dress.
Oo. Ah, okay.
કાલે સાંજે આ ટાઈમે કરવાનું.
Ha, murat.
Tomorrow this time, yes.
Ah, okay, this time.
Cloth, some decoration, socks, which is also, yeah, Shubh Labh.
So, meron siyang damit na ganon. Oo, like God. God's clothes.
And then you have this towel where you will take his footprint.
Oo. Ah, okay. There's written birthplace, birthday, time, weight, zodiac sign, and height.
Yes. Yes. So you will put his feet here. Footprint.
Footprints.
Yeah.
And then, what is
રૂપિયો
And then look, this one.
that thing?
Vidhata Lekh Lakhwao.
Paisa also. Eh, kang paisa mo
હોપારીને રૂપિયો મૂકવાનો ને તે.
Look.
means what? For blessing?
This is written, God come and write his destiny or fate.
Ah. Ah, okay.
Like that. And here also you have to write name, date,
મૂકી રાખ.
Everything. Details.
birth time and all. And then it's extra decoration like blessings, blessing board, right?
Ah, meron palang mga paganito dito, guys. Oo. Oo. So, everyone, every Indians, Hindu, they usually do chatti like this.
Blessing board. Yeah, every Hindu do that, yeah.
At the sixth day ng pagkapanganak ng baby.
And then you will write his name.
Oo, may pangalan. Hey, don't say the name yet. We'll do naming ceremony.
Make it blip.
Oo. So, meron na kaming name for the baby.
એ બધું લખવાનું, વજન, જે જે નામ લખેલું હોય ને તે લખવાનું.
Oo.
અહીં અહીં વાર,
We have the name of the baby, but we will be doing naming ceremony. Mama's boy and it's a boy.
જો અહીં વાર લખવાનો, કયા વારે જન્મ થયો તે.
Oh gosh. Oo.
પછી.
Ayushman Bhava એવું બતાય.
Ayushman ભવ લખ્યું છે પર.
એટલે મીરાને ખ્યાલ આવી ગયો છે.
એટલે
Ayushman Bhava means live long.
Long.
Live long. Say all the ano, all the
Tejasvi ભવ એટલે સમય.
Look, okay, live long.
Live long. Barabar.
Then this one, be smart.
Ah. Be smart. Okay.
પછી શું છે?
Be happy.
તારીખ, તારીખ છે.
Be happy.
Be happy.
And then you have to write the date of birth there.
Sukhi Bhava means be happy.
Okay.
અને date લખવાની.
અને મેં પિતાનું ને માતાનું નામ.
Your name and my name.
Means what? My name and father and mother's name.
Your, yeah, father and mother name.
Okay.
વજન,
Like be the winner.
Okay. So may mga boards dyan na merong mga meaning.
રાશિ,
Be healthy.
Be healthy.
રાશિ, હા,
Ali. <laughs>
<laughs> And then,
નામ
Yasasvi Bhava means no, like your name
the name of the baby.
Famous, famous.
will be famous.
Ah, famous.
Be famous.
Okay. Oo.
અને છઠ્ઠી પૂજા.
This one.
And that's it. The boarding Chhathi Puja.
Chatipua. Okay. So, ayan guys. And meron, what is this thing decorations?
બસ થઈ ગયું થઈ ગયું.
What are these things?
That's it. Balloons and decoration. And then there is a pen for God to write down.
Oh, so we will, to write.
Red pen, red color.
And I won't be there, no? Mena tine, mommy. Mena jawano ne?
તાર નહીં જોવાનું, તાર હુઈ જવાનું, પછી અહીં પલંગ નીચે મૂકવાનું.
You will put it under the baby's bed, and they believe that at night God will come sneakingly and write down everything.
Oo. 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 Oo.
His
જાનું ઘેર છે બધું.
Ewu છે.
Yeah,
So where will you decorate? Inside the room? And then I will be sleeping here in this room.
yes. You will see tomorrow. You will see tomorrow.
Okay, so ayan guys, ready na yung mga decorations natin for tomorrow. And itong baby natin, natutulog pa siya. Akit lungge. So ano naman, mamumuwi na naman yan bukas.
લે હવે ધોઈ જવું, હવે આ ધોઈ કાઢું હવે.
So papa, kapra chetron ne? Ayan, iba-ibang kulay. Kasi nga maliit pa siya guys, so yung mga pinamili namin kapra or mga damit sa kanya is hindi pa niya kasya. No, we bought a lot of clothes for him and still it's not.
We are still buying. It's not enough.
And no, and they're still big. The one we bought.
Yes, he's very little, no?
Okay. <laughs> So ayan, titignan na naman niya yung baby niya. Ay, nako. Si Kuya Milan talaga. Ganyan yan kapag inuutusan, pagkabalik, always looking at his baby. Very cute. Hi guys! So, good morning sa inyong lahat. And hindi ko alam kung nakikita nyo base sa mukha ko. Pero nakaligo na ako. And as usual, hindi pa rin pinapaligo yung buhok ko. So, katawan lang yung pinaligo sa akin. And today, minasage ako ni mommy. Massage in a way na habang naliligo ako, yung likod ko, minasage niya para hindi daw sumakit in the long run. Yung kamay ko, paa ko. Kasi usually dito sa India guys, merong special na tao na magmamassage sa'yo once na tapos kang mag-labor delivery or manganak ng CS. Tapos kasama yung baby. So, sa baby namin, hindi pa kasi naaalis yung umbilical cord niya sa pusod.
So, hindi pa namin siya pinaschedule for massage. Pero ako, actually naghahanap na kami ng magmamassage sa akin. Pero dahil nga medyo malayo yung village namin, wala pa kami nakikita. So for now, si Mami pa lang yung nagmamassage sa akin kapag maliligo ako ng katawan, guys. Kagabi, ay grabe guys, sobrang, sobrang napuyat talaga kami. Feeling ko kahit isang oras wala akong naging tulog kasi every now and then na nagigising yung baby ko. Grabe. Buti na lang kasama ko si Milan tsaka si Jano. Kasi pinatulog muna nga namin sina mommy kasi mas marami yung natatrabaho nila in the morning. Nakakapagluto sila ng pagkain, ganyan. Tapos si Jano, matutulog na lang nun ng hanggang alas 12 or alauna kasi late naman din siyang natutulog and late naman din siyang nagigising. So, ganun yung setup namin ngayon. And ngayon, nagluluto sila ng pagkain na ipapakain sa akin na pampagatas. And alam nyo ba guys, kahit hindi ko gusto yung mga pagkain na binibigay nila sa akin, talagang kinakain ko pa rin kasi for the baby. Yung milk ko, nagiging regular na siya and ayun, dumadami na dahil nga dun sa kung ano-ano mga pinapakain nila sa akin. And yung sugat ko medyo feeling ko umu-okay na. So ayun, pinapainom na nga nila ako ng gatas ngayon. So nag-freshen up lang ako ng konti. Tapos, inom na ng gatas and then matutulog ako ng kaunti guys. Kasi 3 araw na akong walang tulog. Tatlong gabi na na nagpupuyat. So sabi naman nila, hindi pa nga naaalis to. And mamaya may celebration na naman yata. So sabi nila, ilang weeks lang naman daw na magpupuyat and then magiging regular na daw yung ano niya, yung pagtulog niya. So papakita ko yung mga niluluto nila ngayon. Ayan, natutulog pa yung baby natin. So natutulog siya ng umaga. And gising siya ng gabi. Dito guys, nagluluto sila ng pagkain natin. Ako siya, mami. Abaju?
Rice.
Rice. So there's rice over here.
શાક સારું.
This is for me only, galoda batata.
અત્યારે
And right over here, nagluluto si mommy ng, aho siya, mommy?
દાળ.
Dal. So nagluluto si mommy ng dal and vegetable.
શાક. ગવારનું શાક.
Tapos si Nita Foy dito is currently cooking rotli. So ayan yung ano setup today guys. And dito sa likuran guys, medyo hindi masyadong mainit. Dami namin pinapatuyo yung damit. Buti na lang kahapon, medyo uminit guys. So yung mga damit namin is natuyo kahit papaano. And meron tayong Bournvita dito na may gatas and ditong meti na tinatawag nila.
પૈસા વારે ને પેલા તો કેટલી નવાઈ મેથી ની બોલ.
So everyday kumakain ako niyan ng tigi-isa.
Krishna Kanaiya.
Raja, Raja.
એમ કરીને.
King. He is sleeping like a king.
Krishna ભગવાન જેવું છે. કૃષ્ણ ભગવાન.
Ayan, ahulay lido na wi, mommy.
કપડા.
So ayan, meron bagong biniling damit si mommy kasi nga nagka problema kami kahapon, ah.
અને નખ કાપવાનું machine, નખ કાપવાનું.
Ekam, tami ako fariyam nakapay.
હા.
Dapat si?
Yeah, patay. Batawa.
Keyurbhai અંથી જ કાપે.
So, ayan yung ano niya, guys. Ano yun yung pang ano niya.
ના ઘસાય.
Oh, okay, કેવી રીતે કરવાનું છે?
Machine power વાળું.
Ayan siya, guys. Ganyan siya. Machine siya. પછી કેવી રીતે બાપે?
જેનો પાવર લાઈ જોઈએ મેં નાખવે.
How do you cut? Isn't it dangerous?
Dangerous ના આવે, આ લીસું આવે. જો હમણાં આ લીસું વાપરવાનું.
Ah, okay. Dapat daw yung gagamitin is medyo
ઉપર લખેલું જ છે, હર્યું લખેલા પ્રમાણે કરવાનું બેન. અંદર ચોપડી છે.
malambot. Liso-liso. Ano yung બીજું લઈ લીધું, મમ્મી?
હે બસ બેન ને
બીજું હું લઈ લીધું? બતાવને pang babae naman kam king pink pink જેવા છે. Pink.
Pink ગમ્યું મને એટલે
લે, આ મારી છોકરો છે, છોકરી નહીં.
તે કઈ ને બીજા બીજા colour લાવી જ ને.
Ayan na, guys, oh. Ayan, umiiyak na.
એક પિંક લાવી,
Ayan yung mga binili namin, guys. Kasi kahapon, nagpunta kami sa ospital.
blue લાવી, Rama લાવી.
May naging problema. So, kukwento ko sa inyo later.
આ હજોરી કાપડ એ શું કહેવાય?
Part na ng Chhathi, guys. Kaya dito, makikita mo, meron tayong puri dito. And iluluto yan nila yan mamaya kapag magsa-start na yung sinasabi nilang Chhathi celebration. And nandun na sila sa loob, guys. Hindi kasi ako pwedeng pumasok dun sa loob kasi itatago nga nila ako kasi hindi ko pwedeng makita yung kapalaran ng baby ko. So, meron silang kangko dito, meron silang diwa. Ito yung ilalagay nila sa may ilalim ng higaan ko, higaan namin ni baby. And kapag sinindahan na yan, hindi na dapat ako tumayo and hindi ko dapat makita yung light niyan. Ibig sabihin kasi nun, guys, para hindi ko daw makita yung kapalaran ng baby, dadating daw kasi yung God. So yung God, dadating siya para isulat yung magiging destiny ng anak ko. And then, "Mummy, પેલા પૂરી બનાવવાનું એટલે આપણા ભગવાન ખાવાનું આપે એટલે શું શું કરવાનું પછી?
છઠ્ઠીમાં ભગવાન પ્રસાદ.
Design કરવાનું પછી પૂરી.
પછી રાતે તારે હોય પૂરી પૂરી મૂકવાની, કોરો કાગળ મૂકવાનો, કંકુ મૂકવાનો, મોર પંખનું પીછું મૂકવાનું, એક પેન મૂકવાની.
હા. પછી ભગવાન લખે.
પછી તો એમાં દીવો હરગાવે ને એટલે તારે મોડ એમનું ભરીને હુઈ જવાનું. તારથી ના જોવાય. પછી વિધાતા લેખ લખવા આવે.
Okay, so ganun daw, guys. Darating daw yung Panginoon. So merong maglalagay na plain na bond paper, plain na pen para magsulat nga yung Panginoon. So marami ng tao doon sa loob and nandito lang ako sa middle room. Hindi nga ako pwedeng pumunta doon. And nandito yung baby. Bibihisa nila maya-maya. So ayan ang baby natin. Sarap ng tulog niya, guys. So ayan siya.
Hello, baby! Hello! Sarap ng tulog ng baby ko. Bibihisan nila yan parang Panginoon later. So, ayan guys, ito na yung sineselebrate nila na chatti. So, nakalagay na dyan yung lahat ng mga design. Merong nakalagay na mga board dyan and nakalagay dyan yung pangalan and lalagay dyan yung baby later. So, nakabihis na siya and pipicturean na natin.
And put 4 times rice on this one. Say 4 times and put 4 times on this one.
Loud one.
Ah.
Om Vignesha Namaha.
Hmm.
સોપારીમાં ચોખા વધાવવાના, એને તિલક કરવાનું, એને પૂજા કરવાની અને નમસ્કાર કરવાના. વિધાતા માતાને પ્રાર્થના કરવાના કે હે માતા, આ બાળકના તમે સારા લેખ લખો, સારું આરોગ્ય એનું એને પ્રાપ્ત થાય તે માટે તમે એના સારા લેખ લખો. આ રીતે વિધિ વિધાન કરવામાં આવે છે.
Now say to God that give my son good health and good future. Write good future of my son. Say to God, pray to God it.
Silently.
Silently.
Yeah.
Put your hand.
જેવો હરકત પછી વાંધો નહીં.
એને એકલું નહીં જોવાનું.
એમાં water પાણી નો ને
પેલા સાઈડ અંદર
એક લોટો દૂધ છે.
એને પછી જોવા તો વાંધો નહીં, હમણાં નહીં જોવાનું.
હા.